Oh, nakakapagod magbilad ng mais guys pag ganito yung panahon. Yan, buti nakatrapal tayo. Yan, tinakip ko lang siya, hindi ko pa na hindi ko pa inayos kasi umulan na. Baka pag lumipas tong ulan niya, baka iinit na naman ito. Ganyan yung hirap magbilad guys. Masakit sa katawan. Ito guys, ilang araw na ito. Yan guys, uminit na naman. So hindi ko alam kung ibibilad ko na naman siya ulit. Kakapagod talaga.